Hey guys, malapit na nga pala ang TECNO Camon 30 series at itong mga dapat nyong malaman sa bagong smartphone ni Tecno. Unang-unang tatlong model yan. Itong TECNO Camon 30 na base model, sumunod ang TECNO Camon 30 5G at pinakamataas ang TECNO Camon 30 Pro 5G. Official na yan sa ibang bansa at release date na lang hinihintay natin dito sa Pilipinas. Unahin natin dito sa may TECNO Camon 30, meron niyang 6.78 inches na merong AMOLED 120 Hz sa display, Android 14 with HiOS 14, Helio G99 Ultimate na processor, 8256 na version or 12256 na version. Dual camera siya na merong 50 megapixel na main camera at 50 megapixel selfie camera. Dual speaker na rin niya syempre. 5,000 mAh siya battery with 70 watts sa charger. Sa design mukhang nauuso ngayon ang pabilog sa may camera sa may likod. I think bagay naman yan sa may Camon. Dahil camera phone talaga ni Tecno yan, itong Camon series. Ang problema lang kung naka Camon 20 ka ngayon, I think di worth it magpalit dyan. Dahil charger at design lang naman yung nabago sa kanya dito sa may Camon 30. Pero wait pa rin natin guys, mga camera talaga ang binag-upgrade ng Camon 30 ngayon. Dito naman sa may TECNO Camon 30 5G, mukhang literal na 5G lang ang pinagkaiba niya sa may Camon 30 4G. Dahil same lang sila lahat ng specs ng 4G version, sa may display, sa may camera, saka sa charger at battery. Hindi ko alam kung bagong processor ba ang Dimensity 7020 na processor dahil ngayon ko lang nakita yung ganitong klase ng GPU. Pero nung sinearch ko sa may Google yung Antutu score ng Dimensity 7020, eh around 400K lang yung kanyang score ng processor na yan. Ibig sabihin parang Dimensity 6080 lang yan, same na nasa Pova 6 Pro 5G. Pero check pa rin natin guys yung actual na performance niya pagka meron tayo ng smartphone na yan. Pero sana lang malakas ang TECNO Camon 30 5G. Itong TECNO Camon 30 Pro 5G naman, ito talagang kaabang-abang. Dahil display pa lang is meron na siyang 6.78 inches na meron 144 Hz sa refresh rate. Android 14 din siya na meron XOS 14. Dimensity 8200 Ultimate na processor yan. Triple camera na meron 50 megapixel na main camera at 50 megapixel na ultra wide. Saka 50 megapixel na selfie camera. At meron din siyang 5,000 mAh battery, saka 70 watts sa charger. Malaking upgrade ang Dimensity 8200 sa may Dimensity 8020 na nasa TECNO Camon 20S Pro 5G. Re-recycle na naman ang 8020 na galing na sa may Dimensity 1100 na 3 years old na. Pero itong Dimensity 8200 ay halos bago lang yan at napakadalang pa sa maraming smartphone ngayon. Madalas kila Poco lang natin nakikita yan, like the Poco X4 GT na maagang pinace out nga. Ngayon makakabit na tayo ng kasing lakas si Poco X4 GT. Dahil isang maganda sa processor na yan, ay hindi malakas mag-init yung ganyang klase ng processor. Tapos malakas pa nga sa games compare sa maraming processor ngayon. At mukhang malaking upgrade din itong camera niya guys. Dahil dalawang 50 megapixel yung nalagay ni Tecno dito. Ibis na 200 megapixel na hindi naman magagamit. Tapos sasamahan na ng 2 megapixel na macro. Saka buti naman lahat ng Camon 30 series ngayon ay puro 70 watts na yung charger.
Yun lang yung nakulangan ako sa mga smartphone nila noon dahil puro 33 watts lang yung charger. Abangan na lang natin yan guys sa mga susunod na linggo. Feeling ko ngayon April ilalabas yan sa atin. Kayo guys, ano nga abang nyo sa tatlong smartphone na yan? Let me know in the comment section. Thanks for watching.